Hi guys! It's me, Katakawgurl. So, pasaan kami? Punta kami ng seven eleven dahil nagki-cravings ako sa Big Bite. Ayoko mag-rice for today's video. Big Bite lang sapat na. Kaya ngayon, papunta kaming seven eleven with my brother. Youngest brother. Kaya let's go. Andito na po kami sa kanto. Yeah, may burger dito. May tindahan ng kung anik-anik. Yun, walking, walking. <laughs> At seven eleven. Wow, malaki ang sasakyan. Yan! Bilis! <laughs> Yan, nandito na kami.
Yun na nga mga katakaw, pumasok na ako sa loob para bilhin yung kinikrave kong Big Bite. Pero bago yan, pumili muna ako ng flavor, kung buko pandan o dalandan. So after that, binayaran ko na din to sa counter. Through GCash ko nga siya binayaran dahil kulang yung cash na dala ko. Nakalimutan ko kasi mag-withdraw mga katakaw, kaya yan, tinimplahan ko na siya. Nang sa ganun ay may lasa naman to, nilagay ko na yung tinunaw na keso at aswete. At sisimulan ko na mga katakaw. First bite para sa inyo mga katakaw. Mm, yummy. Last bite para sa inyo mga katakaw. Kitang-kita sinamuol na. At sa mga oras na ito, bakit ga naman ako'y bumili ng pambara pero walang panulak? Ay yun nga, nagpabili na ako sa aking kapatid. Hanggang dito na lang mga katakaw. Bye-bye.